Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So yesterday, ang ginawa po natin dito is binakalan na po natin yung ating tie beam. Simula po rito, paikot hanggang dun sa dulo. Okay, so today yung ginawa po natin dito is tinapos-tapos po natin yung excavation para sa ating tie beam. So ginawa natin kanina, ito yung hinukayan natin. So pininish na po natin kasi last time hindi natin natapos hukayin lahat gawa ng wala na tayong pagtatambakan ng lupa. So tumpok-tumpok na. So ngayon lang natin tinapos kasi yung mga ibang lupa isa pwede na po nating ibaba rito sa gilid ng ating puting. So nilagyan lang muna natin siya ng hollow block sa gilid para hindi malagyan ng lupa yung mismong poste natin na bubuhusan. Okay. So ito yung ginawa natin. Ayan. So nilagyan na rin natin ng agraba. Then dito, so pininish na rin natin kanina. Ayan. So ito. Itong mga ito. So medyo matagal-tagal lang ang paghukay gawa ng ang tigas po ng lupa rito sa Cavite. So adobe. So ito, pininish na rin natin. Ayan. So ito na yung ating finish po. Ayan. So dito. Ayan. Tsaka ito. So ito pa. Ayan. Ito. And then dito. Ayan. Ito po. And then last ay are. Ayan. So ginawa lang natin ngayong araw is more on hukay excavation para sa tie beam. Then by tomorrow, so gagawin natin dito is babakalan na po natin bukas lahat yan. So pagkukonek-konekin natin yung mga poste para dire-diretso na yung ating trabaho. So after natin babakalan, so buhos ulit tayo ng tie beam. So update na lang natin kung kailan tayo magbubuhos after na mabakalan po natin itong ating project. Okay, so yun lang po muna mga master.